Aware ka ba na ang pagkakaroon ng tamang pricing sa tindahan ay may malaking factor para tangkilikin ka ng customer mo? Lalo na kung marami kang kakompetensya sa iyong paligid. Ang tamang pag-pricing sa iyong produkto ay sandata mo para piliin ka ng customer mo. Dahil ang consumer or tagabili ay gusto nila ang mura. The more na mura ang iyong items, the more na bibili sila sa'yo. Pero bago tayo mag-umpisa, disclaimer lang. Ang tips at payo na ito ay based on my experience at kaalaman. Bibigyan ko lang kayo ng aking opinion. Pero ikaw pa rin ang magdidesisyon sa iyong negosyo. Kaya without a further ado, mag-start na tayo. Plus, may bonus tips pala ako sa huli, kaya keep on watching! Limang paraan sa pagpresyo ng iyong tindahan. Una, ihiwalay mo ang fast-moving na items. Sa tindahan, may mabilis at may matumal maubos. Kaya, alamin mo muna ang fast-moving na items. Ano ba ang fast-moving na items? Ito yung mga paninda na mabilis maubos sa iyong tindahan. Halimbawa, sa aming tindahan, ang madali maubos ay asukal, kape at sigarilyo. Ngayon na alam mo na ang fast-moving na items, ihiwalay mo na at presyuhan ng tama. Sa tindahan ko, ang fast-moving na items ay pinapatungan ko ng ten percent. Example, kung ang puhunan ay twenty pesos, ang ten percent nito ay two pesos. Ibig sabihin, ito ay magiging twenty-two pesos na kapag iyong ititinda. Dahil twenty pesos na puhunan plus two pesos na tubo mo. Pero kapag halimbawa ang puhunan ay ten pesos, standard pa rin yon na two pesos ang patong ko. Dahil lugi ka sa pamasahe kung one peso lang ang itutubo mo. Pero kung twenty pesos and up, matik na yon na ten percent ang kumpyutin mo. Again, depende yan sa'yo kung paano mo strategy ang iyong pag-pricing. Dahil nahiwalay mo na ang fast-moving na items, ang pangalawa na tips ay alamin mo din ang slow-moving na items. Dapat aware ka sa matumal na mga items. Kagaya ng ginawa mo sa fast-moving na items, ihiwalay mo din ang slow-moving para mapresyuhan ng tama. By the way, kailangan ko itong isa-isahin or step by step sa inyo para maintindihan nyo ng mabuti. Ngayon na nahiwalay at alam mo na ito, nasa sayo pa rin kung susundin mo ang aking teknik. So, ang ginawa ko sa slow-moving na items, dinadagdagan ko ng twenty percent na tubo. Ibig sabihin, kapag twenty pesos ang puhunan, ito ay magiging twenty-four pesos na. Dahil ang twenty percent ng twenty pesos ay four pesos. Take note, ang iyong patong ay nakadepende din sa iyong puhunan. Kaya kung nagtataka ka na bakit mas mataas ang slow-moving kaysa sa fast-moving na items, ito ay dahil nakapondo ang iyong puhunan dahil nga matumal ang produkto. Again, ikaw pa rin ang magdidesisyon kung paano mo patakbuhin ang iyong sari-sari store. Halimbawa, sa iyong tindahan, ang matumal ay Zonrox or mga pangsabon dahil nga once a week lang maglaba. So, yan ang gawin mong twenty percent ang patong. Sa bawat tindahan kasi ay iba-iba ang matumal at mabenta na mga items. Dahil nga nakadepende sa lokasyon or lugar na iyong tinatayuan ng iyong store. At of course, sa mga tao rin sa inyo. Pangatlo, ihiwalay ang mabibigat na items. Bakit mo kailangan itong gawin? Iba kasi ang puhunan ng mga mabibigat kasi nga may additional charges ito like pagkarga or pamasahe. Ang mga items na ito ay gaya ng alak at soft drinks na nasa bote. Kapag tapos mo nang ihiwalay, ang gawin mo ay patungan mo din sila ng twenty-five percent. Again, bakit mahal? Dahil nga mabigat. May puhunan sa pagkarga lalo na kung malayo kayo sa pamilihan o sa kalsada. Gaya ng sa amin, malayo kami sa kalsada kaya ganyan talaga. Pero kung malapit naman kayo at walang puhunan sa pagkarga, ay okay lang na twenty percent ang tubo mo. Minsan kasi may pamasahe pa yan sa jeep o sa tricycle. Kawawa naman si manong driver kung hindi mo babayaran. Pero alam mo ba, mas mabuti pa rin kung may sarili kayong tricycle, at least gasolina na lang ang iyong babayaran. So, balik tayo sa twenty-five percent na tubo. Halimbawa ng alak, kung binili mo ng sixty pesos, ibibenta mo ngayon ng seventy-five pesos. Dahil ang twenty-five percent ng sixty pesos ay fifteen pesos. At kapag ang soft drinks naman ay nasa bote, ay doon ka na magdagdag ng patong sa deposito. Dapat nakadeposito ka ng bote dahil una, in case na mabasag ni customer ang iyong bote, ay may ibabayad ka din sa iyong supplier or ahente. Pangalawa, bakit kailangan mo ng deposito? Hindi ka na mahihirapan na kumuha ng bote sa kanila at sila na mismo ang maghahatid sa inyo. Paraan din yan na maibabalik nila kaagad ang bote. Kapag binalik nila ang bote, of course, balik mo din ang deposito. Medyo mahal nga talaga ang mabibigat na items kasi sa iba, ganyan din talaga. Paalala ulit, hindi ko sinasabi na susundin nyo ang aking teknik. Iba-iba ang ating sitwasyon. Malayo kami sa kalsada at maaaring kayo ay malapit. Sundin nyo lang ang applicable sa inyo. Ipinapaliwanag ko lang dito kung paano ako mag-pricing sa aking tindahan. Ang pang-apat ay alamin mo ang seasonal na paninda. May seasonal ka bang itinitinda? Hindi ito applicable sa lahat na nagtitinda dahil based ito sa lokasyon ng iyong tindahan at kung nagtitinda ka din ng seasonal. Halimbawa sa aming probinsya, malapit kami sa palayan. So, seasonal yon. Kapag oras sa pag-ani ng palay, ito ay mura. Pero kung oras naman ng pagtanim, ito ay nagmamahal. Kaya ang seasonal na itinitinda ko ay bigas. Ang pag-pricing ko dito kapag oras ng pag-ani or maraming supply ay ten percent ang patong ko. At kapag oras naman ng pagtanim or pagkakaubusan ng palay, ang patong ko ay fifteen percent. So, kung ang presyo ng bigas ay one hundred pesos, ang ten percent nito ay ten pesos. At kung fifteen percent naman ay fifteen pesos. Kaya kung matalino ka, ang dapat mong gawin kapag marami pa ang supply at mura pa itong bilhin sa iyong supplier, bumili ka ng maramihan. Pero dapat din dito ay may puhunan ka. Kaya ganyan ang ginawa ko. Parang law of supply and demand lang yan. Again, seasonal ang bigas kaya paiba-iba ang presyo nito gaya ng gasolina. So kung nagtitinda ka ng gasolina, nasa sayo pa rin kung paano mo ito presyuhan. Panglima, iayon mo ang iyong presyo sa iyong katabi. Ano ang ibig kong sabihin? Dapat hindi ka overpricing dahil matatalo ka kapag mababa sa iyong katabi. Dapat same price. Or pwede na mas mataas ka ng piso. Pwede rin na mas mababa ka pa ng piso. Sabi ko nga, ang customer mo ay pipili yan ng mura. Halimbawa, kung gusto mong sundin ang pag-pricing ko sa mabibigat na twenty-five percent, pero kung sa katabi mo naman ay twenty percent, then lugi ka na kaagad. Gaya ng sabi ko kanina, depende ito sa lugar mo. Kaya mahalaga talaga na iayon mo din ang iyong pag-pricing sa iyong katabi. Isa pang paraan para makapagpresyo ka na may tubo at kahit mababa ka pa sa iyong katabi ay ang paghahanap ng murang supplier. Gaya ng ahente or pag-aabang ng mga promo sa malls like Puregold. Dapat sakto lang ang iyong pagpresyo at patas lang sa iyong katabi. Isipin mo rin na ang iyong katabi ay naghahanap buhay din. Kaya huwag ka din sobrang mura na mapapatay mo ang kanilang negosyo. Dapat sakto lang para balik-balikan ka ng iyong customers. At of course, para hindi ka din nakakadihado sa iyong kapwa. Again, hindi yung sobrang mura ha, na wala ka na talagang tubo, na halos wala kang maipon at pagod lang ang nakukuha mo. So ito na nga ang bonus tips. Ang bonus tips natin ay ang disadvantage ng maling pagpresyo. Halimbawa, kung sobrang mura at mali ang pagpricing mo, saan ka kukuha ng pambayad ng bills sa kuryente? Anong gagamitin mo kapag nasiraan ang iyong tindahan sa pagpapaayos nito? At tapos kapag housewife ka pa at ito lang ang iyong extra income, paano ka makakaipon? Na halos ng iyong benta ay kasya lang pambili ng stocks. At ang malala pa, paano kung uutangan ka ng two to three days? Dahil nga, yan ang nature ng sari-sari store na may mangungutang. Ngayon, kung mali ang pagpricing mo, saan ka kukuha ng pampaikot? Kaya napakahalaga na alam mo ang tamang pagpricing. Again, tandaan na iba't iba ang lokasyon ng ating tindahan, kaya maaaring iba't iba din ang ating pagpresyo. So, bago ko tapusin ito, kung may natutunan ka ay huwag kalimutang mag-like, share ang video na ito sa iyong pamilya o kakilala, at of course, huwag mong kalimutang mag-subscribe para marami ka pang matutunan at hindi mo ma-miss out ang future kong upload. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.